Aries, ang araw na ito ay paanyaya para muling maniwala sa iyong kakayahan. Ang apoy sa loob mo ay hindi kailanman nawawala, kailangan lang muling sindihan. Sa 2-digit, number 5 at number 10. Sa 3-digit, number 2, number 8, at number 1. Sa LOTTO 6 number, number 4, number 11, number 15, number 21, number 30, at number 45. Taurus. Kapag pinagsabay mo ang tiyaga at tamang pananaw, walang hindi mo kayang abutin. Manatili sa iyong landas, ang bunga ay darating sa tamang oras. Sa 2-digit, number 3 at number 9. Sa 3-digit, number 4, number 7, at number 2. Sa LOTTO 6 number, number 18, number 5, number 27, number 12, number 33, at number 37. Gemini, hindi mo kailangang maging perpekto bago magsimula. Ang tapang ay nasa pagkuha ng unang hakbang, kahit may takot. Sa 2-digit, number 1 at number 8. Sa 3-digit, number 3, number 6, at number 0. Sa LOTTO 6 number, number 9, number 14, number 20, number 26, number 32, at number 17. Cancer, gamitin ang iyong damdamin bilang lakas. Ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, ito ang pintuan sa tunay na empatiya at inspirasyon. Sa 2-digit, number 4 at number 11. Sa 3-digit, number 5, number 9, at number 1. Sa LOTTO 6 number, number 6, number 13, number 28, number 10, number 24, at number 31. Leo, ang liwanag mo ay hindi kailanman kumukupas, ito ay palaging nariyan para magbigay pag-asa sa iba. Huwag matakot maging ikaw. Sa 2-digit, number 7 at number 12. Sa 3-digit, number 4, number 0, at number 6. Sa LOTTO 6 number, number 21, number 16, number 19, number 25, number 34, at number 43.
Virgo, sa simpleng galaw, may malalim na epekto. Hindi kailangang malakas ang ingay, ang inspirasyon ay naruroon sa tahimik at tapat na gawa. Sa 2-digit, number 2 at number 6. Sa 3-digit, number 7, number 1, at number 3. Sa LOTTO 6 number, number 23, number 17, number 5, number 30, number 9, at number 47. Libra, ang tunay na balanse ay hindi laging symmetrical, minsan ito'y nasa pag-prioritize ng puso kaysa ulo. Piliin ang inspirasyong nagpapagaan ng loob. Sa 2-digit, number 8 at number 10. Sa 3-digit, number 2, number 5, at number 4. Sa LOTTO 6 number, number 11, number 3, number 29, number 22, number 7, at number 16. Scorpio, mula sa pinakamalalim na karanasan, lumilitaw ang pinakamalalim na inspirasyon. Yakapin ang bawat yugto ng buhay, may saysay ang lahat. Sa 2-digit, number 6 at number 9. Sa 3-digit, number 1, number 8, at number 0. Sa LOTTO 6 number, number 13, number 4, number 21, number 6, number 10, at number 28. Sagittarius, hindi kailangang alam mo na agad ang lahat ng sagot. Sa bawat paglalakbay, may bagong pag-asa at aral, huwag mawalan ng sigla. Sa 2-digit, number 5 at number 11. Sa 3-digit, number 6, number 2, at number 9. Sa LOTTO 6 number, number 31, number 8, number 12, number 24, number 16, at number 30. Capricorn, ang pangarap ay hindi naluluma. Kahit matagal, basta tuloy-tuloy, darating ka rin sa tuktok. Tiwala lang sa proseso mo. Sa 2-digit, number 3 at number 7. Sa 3-digit, number 9, number 4, at number 5. Sa LOTTO 6 number, number 29, number 13, number 18, number 10, number 27, at number 15.
Aquarius, ang mga ideya mong kakaiba ay biyaya. Huwag mo silang itago, ipakita mo sa mundo na may saysay ang bawat naiibang pangarap. Sa 2-digit, number 4 at number 12. Sa 3-digit, number 5, number 0, at number 6. Sa LOTTO 6 number, number 11, number 20, number 9, number 14, number 23, at number 27. Pisces, sa katahimikan mo, naruroon ang inspirasyong hinahanap ng iba. Ang iyong pagiging mapagmalasakit ay liwanag para sa mga naliligaw. Sa 2-digit, number 2 at number 9. Sa 3-digit, number 7, number 3, at number 1. Sa LOTTO 6 number, number 35, number 22, number 8, number 30, number 19, at number 10.